Nabunyag ngayon ang umano'y isang sindikato o grupo ng mga aktibong empleyado at dating opisyal ng National Police Commission o NAPOLCOM na pinagkakakitaan ang ilang police official na may mga kasong nakasampa sa komisyon. Ito ang lumitaw makaraang matimbog sa entrapment operation ang isang matagal ng empleyado ng NAPOLCOM na nangingikil ng pera mula sa isang police officer sa loob mismo ng Kampo Crame bilang kapalit umano sa mabilis na pagresolba sa kanyang kaso. Ayon kay NAPOLCOM Commissioner Attorney Rafael Vicente Calinisan, dapat nang matigil ang ganitong modus operandi na nakakasira sa imahe ng komisyon.
Everyone was happy. I am happy. Actually, I have mixed emotions because kanina nga, the meeting before you, mga empleyado ng NAPOLCOM ang nandito eh. Maraming malungkot. To be honest, maraming malungkot. Marami rin naawa dun sa tao. In fact, naglabas ng statement din yung employees in support of us. But of course, also asking for due process for those involved, which we will give, of course. Pero syempre, isipin nyo rin na by virtue of the age of the person who was involved, kitang-kita nyo naman, hindi naman bata yan. Maraming kaibigan dito yan. At institusyon na yan dito. Which also makes you question, gaano na ba katagal ito? Diba? Two-pronged yan eh. Oo nga, matagal ka na, marami ka ng kaibigan, pero two-pronged eh. Isipin nyo, 1991 pa ang NAPOLCOM. Gaano na ba katagal ang mga pending na kaso dito? 10 years, 12 years, 14 years, 18 years yung huli namin nakita. In fact, ito, si Erap, 15, ilang kaso yung ilan to? 15 years. Anong incentive sa isang taga NAPOLCOM na bilisan yung kaso? Wala. Kasi maari palang may pagkakataon na pagkakitaan. So tatanggalin natin. Malungkot man sa akin na sumampol, pero kailangan natin ipakita na hindi pwedeng pagkakitaan ng mga kaso sa NAPOLCOM. At sa tulong ninyo, I think we sent the very clear message and very clear warning na hindi dapat ganon ang kalakaran dito.
Kaugnay nito, pinapurihan ni Commissioner Calinisan ang mga opisyal at tauhan ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o IMEG at PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na nagsagawa ng entrapment operation.
Sa isang simpleng seremonya sa punong tanggapan ng NAPOLCOM, ipinagkaloob ni Calinisan ang Certificate of Commendation na labis namang pinasalamatan ng bawat isang opisyal at tauhan ng PNP, IMEG at CIDG. Sa kasalukuyan, inihahanda na ang mga kaso laban sa nadakip na NAPOLCOM employee. Nagpapatuloy din ang imbestigasyon ng CIDG sa iba pang sangkot sa sindikato. Para sa QC News Today, David Oro, nag-uulat.